Sabihin ko lang yung mga pangalan, tandaan lang ninyo. Si attorney, si lawyer, Jimmy Bondoc. Is he here? Kaya, nandito pala eh. Then we have General, Philippine Constabulary ito, PPC, General Ronald Bato de la Rosa. Hinuli ng pulis. Pulis yun, di huli nila. Tapos ang sunod, patron ito. Patron ito. Yung iba may mga medalya pa. Si Christopher. Saint Christopher. Ah, senador para. Senador Christopher Lawrence Bong Go. Ito yung si Bong Go, noon for the longest time nakikita ninyo mayor ako, ito yung aide ko. My first aide was a military man. Si Lieutenant, yun, Lieutenant, si Jimboy. Kabarkada niya, namatay. Tapos sabi niya, kung wala pa akong ano, kapalit, many years ago, nag-volunteer siya. Sabi ko, sige. Pero mahusay, Senator Bong Go. Pero walang ano, ito bright ito. Bright talaga ito. Chinese eh. Ang check, oh. Magkwenta ito sa ano, yung mga finances namin, gano'n. Hindi na magamit ng calculator. Dito lang. Putang ako nga, 1 plus 1, 3 na. <laughs> Tapos may isa to, te may ari mga Ilonggo dire. Te, damo. Si Attorney Jayvee Hinlo, Western Visayas. Well, actually, ang Western Visayas, walang representation sa Senate. Wala talaga. So, baka you might think it over at magbigyan mo. Then we have Attorney Raul Lambino. Pangasinan kasi, no? Ilocano to. Sino Ilocano dito? Okay, ma'am.
Ang sunod si Rodante Marcoleta. Is a very decent man. Sinong iglesia dito? Kandidato natin yan, ha? Mudagan ba? Mudagan si Pastor? Quiboloy, mudagan?
Si Pastor Quiboloy, Mayor, na siya standing. So kung imo siya lingkod sa sulod lang standing.
Pero mudagan siya.
Si Pastor Quiboloy.
Andito pala. Hindi ko alam yan, ha? Honestly. Tatakbo pala. Baka naglakad ito kasi hanggang ngayon wala pa. Di ba siya yung kaharap ninyo palagi? Pastor Apollo Quiboloy. Tingnan yung relo niya, pati relo ko. Pareho. At least si Pastor, pag humawak siya sa dibdib niya, kaharap kayo, yung pag-ibig niya, yan para sa lahat. Kami naman, kung maglugod, tapos nakatingin ng magandang babae, gano'n. Pero yung mga gano'n na, I'm proud to meet you, mga gano'n na style. Pero yung mga gano'n-gano'n, tapos, huwag yan. Oh, ang sunod si Attorney Vic Rodriguez. Ito, mahusay ito. Mahusay talaga ito. Galing ito ng Malacanang. Sana ito maging chief of staff, pero aywan ko. Eh, I will not elaborate. Ayaw kong magsira ng tao. Pero ito, umalis ng Malacanang because it was a matter of principle for him. So, maintindihan na ninyo. Talagang prinsipyo na tao. Totoo, itong isa, Gusto mo magdagdag ito ng babae sa buhay na. Kung magdagdag ito ng mga tatlo pa, kulang ang sweldo nito. Si Ipe sa... Yun. Oh, kita mo? Basta yung magganyan ka dyan. Oh. Style bulok. Oh. Oh. Totoo. Ang ano ako bigay na kilala. Tapos ibig mag-handshake, ganun muna. Hindi ka naman Diyos. Ginagawa ka lang ng ibahin mo na yung style mo. Bulok na yan. Tapos may idagdag kami, kung sakali lang. Eh, total, makatulong ito. Ibig sabihin, kung sumubra kami sa numero, eh, but taga Davao kasi ito. At hindi naman namin mapigilan kung tumakbo. Nandito, hindi ko naman hiyain. So, eh, isasali ko na lang rin baka, doktor ito. Pero ang balita ko, mga 8 na pasyente niya namatay na. Either mali yung medisina binigay niya o pinatay niya kasi ayaw magbayad. Doktor Mata. Kumpiyansa kayo na. Sa totoo lang, sa lahat na mahiya lang ako mag-ano. Sa lahat na binasa ko, at least dalawa lang ang tatlo ang medyo matino dito.
Ang hindi ko talaga masiguro itong si Bong Go. <laughs> Hindi, mababait ito sila lahat. I mean,
Isigaw ang nadarama. Pilipinas, muling magsama-sama. Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin. Pilipinas, Duterte pa rin. Inang bayang minamahal, lagi kang ipagdarasal. Na muli.